Hello mga pachams ko. Ayan. Gisa-gisa tayo ng sibuyas, kamatis, bawang. At alam niyo ba kung ano ang ating igigisa? Ayan. So, luto na ang ating bawang, sibuyas, kamatis. So, ilagay na natin ang ating, ayan. Kita niyo ba yan mga pachams ko? Hmm. Ayan. Dalawang latang sardines. O, diba? Anong masasabi niyo sa aking luto? Ayan. Eh, sabi ng anak ko, gusto daw niya ng sardinas eh. Pero huwag ko daw lalagyan ng mga gulay na kahit ano. Igisa ko lang daw sa sibuyas, kamatis, bawang. At lagyan natin ng konting asin. Ayan. So, ganyan lang. Masasabi niyo. Tingnan natin kung anong lasa. Diba? Hmm. Hmm. Tingnan nga natin kung anong lasa. Mm. Lasang sardinas. <laughs> Okay, mga pachams ko, ayan na siya. So, atin na siyang lutuin ng medyo, sabi kasi ng anak ko, ayaw niya ng durugin daw yung isda, yung sardines. So, ganyan-ganyan lang. Ayan. Diba? Ganyan ang gusto nila eh. Tapos, lalagyan daw nila yan ng kalamansi. Hmm. Ano masasabi niyo? Comment below. <laughs> Yan. O, diba? Ayan ang ulam. Sardines. Masarap po paglalagyan ng ano eh, kalamansi. Dapat nga hindi na niluluto eh, sardinas lang. Ano sa palagay niyo mga pachams ko? Ayan. Special ang aking ulam for tonight. Ang sardines. O, diba? Ayan. So, siya ay luto na. Ayan. Luto na at atin na lang siyang medyo ikulo ng konti para naman maluto-luto at medyo matanggal yung konting lansa. O, diba? Hindi ko na siya nilagyan ng ano. Mamaya lalagyan nila ng kalamansi eh. So, bahala na sila. Basta ako, ayan. Ni-request nila, mag-isa lang ako ng sardines. Yan na, mga chams ko. So, enjoy na lang nila. <laughs> Okay? So, paano ba mga pachams? Luto na ang ating ginisang sardines. Okay? Wow, sarap yan, oh. Sa pangantikim.
Mm. Lasang-lasang sardines. Dapat pala yung maanghang ano, para medyo malasa-lasa siya. I mean, yung hindi ka masyadong mananawa. Ayan. Okay? So, bye muna mga pachams ko. Ayan, ang aming ulam for tonight. Bye!